Si Eddie Murphy ay gumanap bilang si Akeem Joffer, the Crown Prince ng fictional African nation of Zamunda, na nag-travel sa United States na umaasa na makahanap ng babaeng mapapakasalan niya. Sa mayamang African nation ng Zamunda, Crown Prince Akeem Joffer ay napapagod na sa kanyang pampered lifestyle. Nang nag-twenty-first birthday siya, ang hiling niya ay para sa kanyang sarili. Ang kanyang parents na si King Jaffe and Queen Ailion ay nag-arrange ng bride-to-be na hindi niya nagustuhan. Ang gusto niya ay isang independent woman na gugustuhin siya bilang siya, hindi dahil sa kanyang social status. Si Akeem at ang kanyang best friend at personal aide na si Semmi ay nag-travel sa New York City at nagrenta lang dito at nagpanggap na poor foreign students. Umpisa na maghanap ng babaeng pakakasalan si Akeem, pero bumagsak ito sa pag-imbita sa kanya sa pagsama sa isang rally. Habang nasa rally, naengkwentro niya si Lisa McDowell na nandito na ang lahat ng hinahanap niya sa isang babae. Naghanap ng trabaho si Akeem at Semmi at nakapasok sa isang fast food restaurant na McDowell's na pag-aari ng isang widower na si Cleo McDowell na tatay ni Lisa. Ayaw ng tatay ni Lisa si Akeem para sa anak niya dahil mahirap daw ito, pero nalaman niya sa huli na wealthy prince pala ito.